For today's video, samahan niyo ako mag-unboxing. Habang nag-unboxing nga ako nito ay hindi ako makapaniwala na magkakaroon ako ng ganitong gamit sa kusina. Sobrang saya ko nga kasi dati minamanifest ko lang to pero ngayon nga ay ina-unboxing ko na siya. Kagabi nga po pala to dumating at hindi na nga ako mapakali kaya naman pagkatapos namin kumain ay pina-assemble ko kagad to sa daddy. Iba talaga ang kilig at saya pagka meron kang ang bagong gamit. Anyways, galing nga pala to kay G S Life at sa mga gustong umorder ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. May kasama na nga rin pala tong manual kaya naman hindi na kayo mahihirapan mag-assemble nito. Promise, worth the price talaga dahil napakaganda nga pagkatapos nga nitong ma-assemble. Sa lahat talaga ng dish rack na nakikita ko online ay ito talaga ang pinaka napusuan ko. Anyways, malapit-lapit na nga ng daddy mabuo itong dish rack at kinakabit niya na nga yung handle dito sa pinto. Hindi pa nga nakakabit yung pinto pero excited na nga ako kung ano nga magiging itsura nito sa kusina. Kaya naman sa mga katimpotetim kahoy ko dyan na gusto na nga rin magpalit ng dish rack ay eto na nga ang marirecommend ko sa inyo dahil handle pa nga lang nito ay made of wood na. Pinunasan ko na nga rin pala ng wipes yung loob pati na nga rin itong labas. After ko nga mailagay siya dito sa kusina ay nilagay ko na nga rin dito yung mga plato namin. Pero yung iba nga ay hindi ko muna nailagay dyan dahil hugasin pa nga at hindi pa talaga ako nakakapaghugas sa sobrang excited. Hindi ko nga ito lalagyan ng mga basang plato para nga maingatan kaya itong patuluan ay lalagyan ko na lang ng straw at saka nitong knife bread. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!